Play na ba? Ayun. So yun guys, magandang gabi sa ating lahat. Ayan, sabak tayo sa sideline natin <laughs> para makarami, no. Samahan nyo ulit ako guys na bumiyahe sa Move It. Tignan natin kung makakailang pasahero tayo, no. Uh, online muna tayo. Lord, ingatan niyo po kami ng magiging pasahero ko. Bless niyo po ang bawat isa sa amin, Lord God. Ingatan niyo po. Ilayo po kami sa anumang kapahamakan, no, Lord. In Jesus name, Amen. Kuha na tayo ng booking. Yun. So meron tayong uh, unang pasahero. Galing siya dito sa Mandaluyong papuntang Makati. Let's go! Samahan niyo ako guys ha. Thank you Lord. Ang unang passenger.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Entrance na ito.
Doon na lang po kuya sa unahan.
Dito po. Papasok po natin sir.
Hindi na.
Ah, dito na lang ah. Ah, okay po. Ayun, sir. ninety po. Sir, thank you po. Ingat. <laughs> So yun. Hanap tayo ng panibagong booking. Ito lang din eh, kakaroon niya.
In two hundred meters, turn right onto Magdalene Street.
Process. <laughs> Umiikot pa ako. Bad trip yan. So yun guys, pick upin na natin yung second passenger natin. So Makati to Makati lang to, no?
Turn left onto Legazpi Street.
Turn left onto Legazpi Street, then turn left after the church. Turn left after the church on the left onto Rock.
Ah, wait lang po. Nakapark na. So yun guys, na-drop na natin yung pangalawang pasahero natin. Ano pa tayo ng panibagong booking. Yun, sa Makati lang to. Oh. So yun guys, na-drop na natin si Madam. Confirm payment. Na. You know, happy happy. Alright. Doon guys, meron na ulit tayo isang booking Makati rin. Let's go.
Your destination is on the right.
Arrive. Yun guys. Ah, Chempo.
Di ko lang kabisado kuya kasi sa mga ano nagbo-book, parang pumapasok sa B G C ka na.
Mm. Pasok ng G G C. Ah, sige, pamaya na natin. Sa Facebook, medyo matumal pa eh.
Hmm. Hindi pa hindi pa kayo verified kuya?
Ah?
Gano'n. Yung parang verified gano'n, parang kumikita, wala pa?
Wala pa ma'am, wala pa. Tiis-tiis muna. <laughs>
<chuckles> Okey lang yun.
Trabaho na kayo, madam?
Opo, sa ano, B G C.
Ah. Doon? Ah, B G C. Ibig sabihin, ay, ah, panggabi or
Ano na ay pang ano lang day
umaga, ah, day shift, regular day or regular hour, ganun, eight to five, no?
Hmm, oo, oo.
Pit lang naman yung B G C sa inyo eh. Tawid ka lang ng ano, C five. <laughs>
Oo, lapit lang.
Ay, walking distance talaga or sa...
Oo, walking distance lang.
Oh.
Bale tatawid ako ng dalawang ano, overpass gano'n.
Ah, ayos. Tipid ka, tipid ka na sa ano, sa pamasahe. Exercise ka pa.
Ingat-ingat na lang sa pagtawid, oo.
<laughs> Ano tayo sa pick up location ng panlimang passenger natin. Palabas na daw siya eh.
Pwede tayo pumasok, sir, no?
Ah, oo,
Ay, sir. Ito na. Man. Facial na, ano eh. Hmm. Maglo-long ride pala tayo, ma'am, no? Maglo-long ride pala tayo. <laughs> Sa bali, sa may ano tayo, ma'am? Doon tayo sa may tawag dito. Uh, floodway, no?
Sige lang kuya.
Kaya okay lang. Sige, eh, base ko na rin para sigurado.
Head northeast on Escuela toward Viñales.
Ah, saglit po, madam, ha? Pag-aralan ko lang yung maging ruta.
Sige lang po.
Ortigas Avenue, naku, traffic pa rin yun doon ngayon. Tapos, ah, tama nga, sa may East Bank. East Bank. Nakalock na po yung, yung ano, ma'am? Helmet. Okay po. Sige po, let's go. <laughs> Ay, start.
Head northeast on Escuela toward
So, yun guys. <laughs> Na-drop na natin si madam.
Disconnected.
Kasi na guys, ah, medyo nalobat tayo kanina. So, yun. <laughs> Nagpalit lang ako ng battery ngayon lang.
Bluetooth mode. Paired.
Ayun po mga ka-friends, at uh, maraming salamat po sa inyong pagsama sa aking uh, video. Salamat po muli at uh, di po kayo magsawang manood sa aking mga i-upload natin. Huwag niyo na pong kalimutan na mag-like, share and subscribe, at i-hit na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga upcoming uploads natin.
At twenty-nine and I find myself what did happen to the last I ran away with my life, fast forward, never turn back.
Maraming salamat po muli. Yun, see you in the next vlog. Babush!
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, But one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.